Kamusta mga ka-health? Welcome sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang mga pangunahing indikasyon na maaaring may sakit sa puso o cardiac pain. Mahalaga ang kaalaman na ito para sa ating kalusugan, kaya siguraduhin tapusin ang video na ito. Simulan na natin! Narito ang top five indication na maaaring merong sakit sa puso. Paninikip ng dibdib o chest pain. Ang paninikip ng dibdib ay isang kondisyon na maaaring magmula sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang puso, baga, kalamnan, buto o maging ang sistema ng pagtunaw. Ang mga sintomas ng paninikip ng dibdib ay maaaring mag-iba-iba depende sa sanhi. Kabilang dito ang pananakit, pakiramdam ng bigat, pangangati o hindi komportableng pakiramdam sa dibdib. Ang ilan sa mga sanhi nito ay maaaring hindi seryoso, tulad ng indigestion, muscle strain, ngunit maaari rin itong maging tanda ng mas malubhang kondisyon gaya ng atake sa puso o pulmonary embolism. Ang mga sanhi ng paninikip ng dibdib ay nahati sa iba't ibang kategorya. Ang mga sanhi na kaugnay sa puso ay kabilang ang angina, isang kondisyon kung saan ang supply ng dugo sa puso ay hindi sapat, at ang atake sa puso na sanhi ng pagbara ng daloy ng dugo sa puso. Maaari rin itong sanhi ng pericarditis o pamamaga ng saplot na bumabalot sa puso at aortic dissection, isang malubhang kondisyon kung saan may punit sa dingding ng aorta. Ang mga sanhi na kaugnay sa baga ay kinabibilangan ng pneumonia, pulmonary embolism at pleuritis. Bukod dito, ang pananikip ng dibdib ay maaari ding sanhi ng mga problema sa gastrointestinal system tulad ng gastroesophageal reflux disease o GERD, kung saan ang asido mula sa tiyan ay umaakyat patungo sa esophagus at esophageal spasms o paghilab ng esophagus. Ang paghingi ng medikal na tulong ay mahalaga lalo na kung ang pananakit ng dibdib ay biglaan, matindi o may kasama pang ibang sintomas tulad ng hirap sa paghinga, pagpapawis, pagduduwal o pagkahilo. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng iba't ibang pagsusuri upang malaman ang sanhi ng paninikip ng dibdib, kabilang ang medical history at physical examination, electrocardiogram o E C G, blood test, imaging tulad ng X-ray o C T scan at stress test. Ang paggamot ay nakabatay sa sanhi ng kondisyon at maaaring kabilang ang mga gamot, pagbabago sa pamumuhay o operasyon.
Paghingal o shortness of breath. Ang paghingal o shortness of breath ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nahihirapang huminga o nakakaramdam na kulang ang hangin. Ito'y maaaring maranasan bilang pakiramdam ng mahirap na paghinga, pag-ubo o mababaw na paghinga. Ang paghingal ay maaaring magmula sa iba't ibang sanhi, mula sa mga simpleng kondisyon hanggang sa mga seryosong sakit, at maaaring mangyari ng biglaan o unti-unti. Isa sa mga karaniwang sanhi ng paghingal ay ang mga kondisyon sa baga tulad ng asthma, chronic obstructive pulmonary disease o C O P D at pneumonia. Ang asthma ay isang pangmatagalang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga at pagsikip ng mga daan ng hangin sa baga. Ang C O P D na kadalasang bunga ng paninigarilyo ay nagdudulot ng kahirapan sa paghinga dahil sa pinsala ng mga baga. Ang pneumonia, isang impeksyon sa baga, ay nagdudulot ng paghingal dahil sa pamamaga at pagkakaroon ng plema sa mga daan ng hangin. Bukod sa mga kondisyon sa baga, ang paghingal ay maaari ring sanhi ng mga problema sa puso. Ang congestive heart failure ay isang kondisyon kung saan ang puso ay hindi nakakabomba ng sapat na dugo upang matugunan ang pangangailangan ng katawan na nagdudulot ng pamumuo ng likido sa mga baga at paghingal. Ang mga problema sa coronary arteries tulad ng coronary artery disease ay nagdudulot ng pagbara sa mga ugat na nagsusuplay ng dugo sa puso na maaaring magresulta sa paghingal lalo na kapag nag-eehersisyo o gumagawa ng pisikal na aktibidad. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng iba't ibang pagsusuri tulad ng chest x-ray, blood test, pulmonary function test at echocardiogram upang malaman ang dahilan ng paghingal. Ang paggamot ay maaaring kabilang ang mga gamot para sa asthma o heart failure, oxygen therapy, pagbabago sa pamumuhay tulad ng pagtigil sa paninigarilyo o pagbawas ng timbang at mga pamamaraan para mabawasan ang anxiety. Palpitation o irregular heartbeat. Ang palpitation o irregular heartbeat ay isang kondisyon kung saan ang puso ay tumitibok ng mabilis, malakas o hindi regular. Maaaring maramdaman ito bilang biglang pagbilis ng tibok ng puso, palaktaw-laktaw na tibok o tila pag-alog ng dibdib. Ang mga sintomas na ito ay maaaring magdulot ng pagkabalisa o pag-alala sa isang tao, bagaman hindi lahat ng kaso ng palpitations ay seryoso.
Ang palpitation ay maaaring sanhi ng iba't ibang salik. Maaaring ito ay bunga ng stress, pagkabalisa o matinding emosyon na nagdudulot ng pagtaas ng adrenaline sa katawan. Ang mga stimulant tulad ng caffeine, nicotine at ilang mga gamot ay maaaring magdulot ng mabilis o hindi regular na tibok ng puso. Bukod dito, ang mga kondisyon sa kalusugan gaya ng hyperthyroidism, anemia at mga problema sa puso tulad ng arrhythmia o atrial fibrillation ay maaaring magdulot ng palpitations. Ang sobrang pag-eehersisyo at dehydration ay maaari ding maging sanhi nito. Sa karamihan ng kaso, ang palpitations ay hindi delikado at nawawala ng kusa. Gayunpaman, kung ang palpitations ay may kasamang iba pang sintomas tulad ng pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga, pagkahilo, o pagkawala ng malay, mahalagang magpatingin sa doktor upang masuri ang pinagbabatayang sanhi. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng electrocardiogram, blood test o iba pang mga pagsusuri upang malaman kung mayroong seryosong kondisyon sa puso. Pagkakapos ng hingal, fatigue or weakness. Ang pagkakapos ng hininga o fatigue sa Ingles ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nakakaramdam ng labis na pagod o panghihina na hindi nawawala kahit na may sapat na pahinga o tulog. Ito ay maaaring magdulot ng kahirapan sa pagganap ng pang-araw-araw na gawain at maaaring makaapekto sa kalidad ng buhay ng isang tao. Ang fatigue ay maaaring isang sintomas ng iba't ibang medikal na kondisyon, pati na rin bunga ng mga lifestyle factors. Isa sa mga karaniwang sanhi ng fatigue ay ang mga kondisyon sa pisikal na kalusugan. Ang mga sakit tulad ng anemia, kung saan ang katawan ay may kakulangan sa red blood cells na nagdadala ng oxygen sa mga tissue, ay maaaring magdulot ng matinding pagod. Ang mga chronic conditions tulad ng diabetes, chronic kidney disease, at chronic fatigue syndrome ay maaaring magdulot ng patuloy na panghihina. Bukod dito, ang mga impeksyon tulad ng flu o mononucleosis ay kilala rin na nagdudulot ng fatigue bilang bahagi ng kanilang sintomas. Ang pagsusuri at paggamot sa fatigue ay nakadepende sa pinagbabatayang sanhi. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng iba't ibang pagsusuri tulad ng blood test, urine test at sleep studies upang malaman ang sanhi ng fatigue. Ang regular na ehersisyo, balanced diet at tamang pamahala sa stress ay mahalagang bahagi ng pag-iwas at paggamot sa fatigue. Pamamanhid o pananakit ng braso, pain or numbness sa arm.
Ang pamamanhid o pananakit ng braso ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nakakaramdam ng pamamanhid, pangangalay o matinding sakit sa isa o parehong braso. Ang pamamanhid at pananakit ng braso ay maaaring magdulot ng pagkabalisa at hindi komportableng pakiramdam, kaya't mahalagang malaman ang mga posibleng sanhi nito. Ang mga karaniwang sanhi ng pamamanhid o pananakit ng braso ay ang mga problema sa nerves, muscles o joints. Ang carpal tunnel syndrome ay isang kondisyon kung saan ang median nerve sa wrist ay naiipit, ay kilalang nagdudulot ng pamamanhid at pananakit na maaaring umabot sa braso. Ang mga muscle strains o sprains na karaniwang bunga ng labis sa paggamit o maling paggalaw ay maaari ring magdulot ng pananakit ng braso. Ang mga problema sa cervical spine tulad ng herniated disc o osteoarthritis ay maaari ring magresulta sa pamamanhid at pananakit ng braso dahil sa pagkompres ng nerves na dumadaan mula sa leeg patungo sa braso. Ang doktor ay maaaring magsagawa ng iba't ibang pagsusuri tulad ng x-rays, M R I, nerve conduction studies at blood tests upang malaman ang dahilan ng mga sintomas. At iyan ang top five indication na maaaring may sakit ka sa puso. Kung nakakaranas ka ng mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta agad sa doktor o pumunta sa ospital. Prevention is better than cure, ika nga. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat sa panonood mga ka-health. Ingat po kayo palagi.